Pitong rason kung bakit maganda mag-alaga ng crayfish sa Pilipinas. Una, matipid sila sa pagkain kahit dalawang pellet lang ng feeds ay sapat na sa buong araw. Kumakain din sila ng mga gulay tulad ng kalabasa, patatas, carrots at iba pang gulay. Pwede din ang mga tuyong dahon ng saging, talisay or mga aquatic plants. Pwede rin ipakain ng mga fresh na isda o manok. Marami ka talagang alternative na pakain sa kanila na hindi mabigat sa bulsa. Low maintenance, ika nga. Pangalawa, madali lang sila paramihin kaya nilang umitlog ng nasa 500 plus depende sa laki. Pangatlo, mahal ang per kilo nito. May mga restaurants na gusto kumuha kaso short pa talaga ang supply. Kaya malaki ang kita kung masipag ka lang magbenta at mag-alaga. Pang-apat, nakakain sila kaya kahit walang bumili or kung wala kang ulam, ay pwede mo silang lutuin para ka lang kumakain ng hipon na parang lobster. Sikat din ito sa ibang bansa, ino-offer ito sa mga restaurants, kaya hindi sayang ang iyong pag-aalaga. Panglima, kahit sa backyard lang ay pwede ka nang magsimula, pwede sa ref tub, aquarium, storage box o sa mga pond. Panganim, nakakatanggal ng stress, pwede mo silang gawing pet. Marami din silang iba't ibang kulay, pwede din silang i-crossbreed, malay mo makapagpalabas ka ng kulay rainbow, hahaha. Pangpito, makakabili ka na ng bagong brief.